Diretso lang. Whew. Hi guys, welcome po dito sa ating channel, Chef G the Basic, no. Guys, ngayon nandito tayo sa isang resort dito sa San Jose. So itutour ko kayo guys, no. Tara. Dito. So guys, ito yung kanilang ano, no, pang adult size na swimming pool. Ayan po. Makikita nyo may mga naliligo. So, pakita mo dito. Ano to mga to? Cottages.
Yes.
Baba tayo.
Mm.
Ito. So guys, dito. Sundan nyo ako, tignan natin yung mga cottages nila. Yan. So guys, no, meron silang cottages tulad nito. Ito, pwede na sa ano, pang isang family. So, check natin. Kita mo? Ay, tulugan ata ito eh.
Hindi, cottage yan.
Cottage to.
Yes.
So ito siya guys. So check pa natin yung iba. Huwag mabilis ang ganun. Magulo siya. So guys, na ito naman yung kanilang CR. Ayan. Tayo. Ito. Ah, parang ano. Ah, parang room. Rooms to, no? Parang rooms naman ito. Tapos dito. So ito naman yung kanilang parang cottage or rooms na pwede siyang i-rent. Ito siya. So, under renovation. Ano pa ba?
Ayun oh, ganda dun oh, sa baba.
Ano ba yan?
I think is parang room.
Ah. Rooms.
Mm.
Ito. Kuya! Nanay po tayo yung baba?
Ay, balede po dyan ibot nito.
Ah, balele. Bahay pala yun.
Dayon.
Doon tayo. Boss, na rin eh. Cottage. Ito meron silang maliliit na cottage.
Tapos, eto yung mga ano, gumagawa dito under renovation.
Bahay kubo po.
Kuya, kaway kayo kuya.
Ay po. Hello, hello, hello.
Dito tayo.
Shout out.
So dito tayo guys. Ano to? Mga to.
Cottage.
Cottages din. So guys, ito meron pa silang mga cottages dito. Tignan natin. So ito guys, may cottage pa rito. Then, meron pa sila dito. Check mo. Paikot. Hold on. So tara, dito naman tayo. Ito, meron pa silang ganito. Maliliit na cottage. So guys, no, ito naman yung kanila ano, pwede kang mag-ihaw dito or magluto or something. Pakita mo. Ito. So guys, ito pwede kang mag-ihaw dito or magluto. Parang ano na rin to, dirty kitchen. Dito. So ito, may tubig. So ito yung lababo. Then, guys, ito, pwede rin siyang i-rent. Rooms.
Overnight.
Rooms to for rent. Ito. So aircon din siya, no? Aircon. So ang style is parang kubo. Upstairs nga lang siya. So presko siya, presko. So guys, ito yung isang ano nila, pwedeng for ano, mga barkada, grupo, ganon, or families.
Parang start.
Ito. Ito siya. Kanan mo. So meron din mga tables dito, chairs. Tsaka dito. Dito. So ito siya. Ito.
Ito guys. So check na to, oh. Mayroon silang mga lettering dito. Ayan o. Ano to? Learn how to have fun without drinks. Talk without phones. Ano naman to? Dream without drugs. May drugs pa pala dito. Ito naman is yung love without conditions. At saka yung smile without selfish. Yan. Dito tayo guys. Check natin dito. So guys, tignan mo. Meron din tayong mga rooms dito. Oh. Check mo siya. Yan. Diyan ka lang ha. Ito. Rooms po for rent din. Ito. Meron pa dito. At saka meron pa po doon. So dito tayo. So guys, ito naman yung kanilang parang ano, something maliit na garden. Oh.
Pwede yan selfie.
So pwede ka umupo. Yan. Maganda siya. Yeah. So magandang pang selfie. Selfie. Dito tayo. Yan guys dito, oh. Pakita natin dito. So guys, ito yung si Ate Leti, oh. Siya yung tagapamahala or nagbabantay dito, si Ate Leti. Kaway po Ate Leti. Yan.
Hello po.
Then, guys, ito yung ano nila, parang office. Pakita mo. Ito yung office nila.
Tindahan.
Then, dito tayo. Ito naman yung kanilang Ate Leti, ano to? Parang pavilion. Pavilion. So, ito naman yung kanilang pavilion. Okay. So guys, no, basa tayo kaya hindi tayo makapasok.
Ayun.
So ito siya. Yan.
Ayun yung manager.
So, yan siya. Yan po yung kanilang ano, pavilion na pwedeng for rent din po siya. For rentals. Dito tayo.
Ang grabe ka, wala akong tsinelas.
Dito tayo guys. So ito. Ito na yung kanilang ano, pavilion. Ito siya. Dito tayo. Ito siya. Ito. So, ito yung entrance po ng pavilion nila guys. No? Ito siya. Oh. So, ito. So, close up mo. Then, yan.
Ayan, dito. So guys, tara guys, no? Sundan niyo ako. Dito tayo. So guys, ito ngayon yung kanyang entrance, pinaka-entrance ng Saka Resort dito sa Barangay San Juan de Valdez, San Jose, Tarlac. So tara, pasok tayo guys, no? Sundan niyo ako. So guys, hanapin natin yung may-ari. Tara. So dito tayo.
Ano? Sabi ko.
Ano kaya pumunta si Kuya? Yung may-ari.
Ah, ba't ka doon?
Wala ko si ate. Kaway ka ate. Hello po.
Ay.
So guys, to. Hanapin natin yung may-ari.
Saan pupunta? Dito ko pinipicture?
So guys, ito, meron pa silang isang cottage, no? For rent din to. Pwede siyang rentahan. Boss na yung boss. Bumaba. So guys, tara, sundan natin si boss. Bumaba daw si boss eh. Ang hirap hanapin eh. Tara, tara. So guys, no, galing na tayo kanina rito. So bumalik lang tayo. May hinahanap kasi tayo eh. Hi boss! Good afternoon boss. Boss, konting video lang po. Gusto ko po kayo makuhanan. Sige na po. Sandali lang po ito, sir. So, guys, ito si sir. Ito yung may-ari.
Ito po yung may-ari ng Saka Resort dito sa Barangay San Juan de Valdez. So, meet po natin siya, sir. Ganda po dito, sir.
Morning po. <laughs> Salamat po.
So, ayos po dito. So, ito si sir. Sir, ano po name nila?
Lyle Teofilo po.
Leo Chopilo. So, pinsan ko po siya <laughs> actually. Kamag-anak po namin. So ito po yung ano natin, highly recommended na resort, no, dito sa Western, sa Barangay San Juan de Valdez, San Jose, Tarlac. So, Saka Resort po, dito lang. Kaya po sila. Thank you. So guys, sundan niyo ako. Oh. Try natin mag-dive. So guys, ito na yung pool, oh. So ito yung family size ng ano nila, pool. So more on, tansya ko ano to, mga 5 feet. 5 feet siya, so hindi naman siya risky or pwedeng malunod or ano kasi medyo mababaw lang siya. Pero pwede na. Kasi makaka-dive ka pa at makakalangoy. So try natin guys, ha.
Abot ko yan. Nakating ano. Wala pa nga eh. Malalim na yung 5 feet dun eh. Ito lang. Nakahinga.
O, game.
<laughs> Wait lang. Ayan. Ako muna. So guys, no, try ko lumangoy kung kaya ko pa. Try natin.
Mike, gawin natin tag-iisa-isang